Magandang buhay mga ka-blessed and welcome back to our channel, Vandoys Vlog 101. Tunay ngang laging napakabuti ng Diyos po sa atin sa napakagandang
Isa na dyan.
Ay pa be.
araw na pinagkaloob po ng Diyos po sa atin po dyan.
Ay pa naman.
At pangalawa, sa mga taong nakapalibot po sa atin na nandyan para magbigay at mag-share ng kanilang blessing po.
Hello.
Hello, welcome Ma'am Erilyn sa pag-explore po natin dito sa Banwaan ng San Jose, Camarines Sur. Siya po yung aking laging kasama sa pag-explore kahit saan mang lugar.
Yan na nga po ka-bless.
Bless, papunta na po kami dyan doon sa sinasabing nagsiserve daw po ng masasarap na halo-halo.
Bilang ito pa lang eh. Super ganda.
Dito lang po yan matatagpuan sa Partido area. At nais kong itaas ang ating Panginoon sa pagbibigay niya sa amin ng napakagandang araw ng mga oras na iyon. Tunay nga po na ang pinakamataas na papuri ay tanging laging nasa Kanya lamang po. Wala nang iba. Ibigay natin yung best po natin sa pagpupuri at pagpapasalamat sa Kanya. Kasi yun po yung gusto ng ating Diyos.
Magagandang mga tourist spots at
At mga tanawin ba ang hanap nyo? Dito na po kayo sa Partido area dito sa Camarines Sur. Mga nagtatayugang puno, mga malalinis na mga daan, mga rice fields na talagang Bicol na Bicol po ang senaryo po nito.
quiet
Quiet, relaxing ng lugar na talagang kung gusto mo mag-relax, punta na po kayo dito sa lugar kasi naman maraming mga dapat bisitahin at dapat makilala ng buong bansa na ang Partido area ay sagana sa mga maganda at talagang hindi lang maganda kundi talagang mga malalapit na mga tourist
Halo-halo baga.
na dapat ipagmalaki ang KM Cafe.
spots nating mga Bicolano. Ay matatagpuan po natin sa Zone 7, Kinalansan, San Jose, Camarines Sur. Galing po sa sentro proper of San Jose, makakarating ka po dito ng 10 to 15 minutes. Ayan mga ka-bless, in a few minutes na talagang makikita po natin dyan na na-serve na po sa amin yung halo-halo po nila, specialty nila, kung saan in a few minutes kakain na po kami dyan at matitikman na po namin ang kanilang halo-halo.